Ayun na nga. For today's video, ang pag-uusapan naman natin ay yung mga advantages tsaka disadvantages kung ikaw ay mag-a-apply sa US using direct application. So, syempre, pag direct application ka sa mga schools, sa mga school district, mas malaki yung matitipid. Sobrang laki ng matitipid mo. Katulad nung nangyari dun sa mga na-assist ko before last year, 2 years ago bago sila nakapunta dito sa United States. So ito, isa-isahin natin yung advantages at saka yung mga disadvantages. Doon muna tayo sa mga advantages. So unang-una, ang advantage no, number one, syempre, matipid. Kasi kapag kunwari nag-apply ka sa isang school district tapos na-hire ka, directly, kung under J1 ka, directly, ikaw na yung maghahanap ng sponsor mo, tapos yung sponsor mo na makipag-usap dun sa school. So, gano'n lang kasimple yun. After nun, nakuha ng sponsor yung details ng schools na in-applyan mo, tapos after a few days or less than a week, bibigay na nila sa'yo yung DS-2019 mo na kailangan mong ipakita sa embassy. So, yun agad. After nun, ang gastos mo lang, most probably ang gastos mo lang doon ay napaka-minimal lang. Baka wala pang mga $500. As in, maiksi lang. Tapos, plane ticket lang. Yun lang ang gastos, promise. Number two advantage naman, kapag ikaw ay direct kang nag-apply sa mga schools ay syempre first hand yung information makukuha mo. So meron kang direct communication dun sa principals o sa superintendent or kung sino mang hiring officer ng school district na yon. So you get to know the details lahat-lahat right away straight from the school district. Number three na advantage ng kapag direct application ang ginawa mo ay syempre malalaman mo yung proseso. Ikaw lang mag-isa yung gumagawa, tapos at the same time, alam mo yung presyo, hindi siya, wala mga patong-patong na rate. Siyempre, uso yan kapag nag-ano. Kasi ng panahon ko, dahil gumamit nga ako ng third party na agency, so medyo patong-patong na yung mga ginastos ko. As in, tapos kada galaw bayad, kada galaw bayad. Eh, pag may mga pagkakataon na kapag ikaw yung mga gumawa ng mga bawat step dun sa process, eh, libre lang yun. Pangapat na advantage ng direct application ay syempre, controlled mo kung kailan ka kikilos at kailan ka lilipad papunta dito sa United States. At syempre, ang pinakahuli na advantage ng direct application is syempre, alam mo yung proseso, matututunan mo siya, tapos at the same time, makakapag-share ka pa sa ibang applicants in the future. So dahil nga ikaw yung gumagawa, alam mo yung magiging process, alam mo yung magiging presyo, alam mo yung magiging timeline, as in yung 100% na details ng application mo ay syempre, alam mo yung mangyayari. So, yun yung limang advantages kapag direct application yung ginawa.
On the other hand, syempre meron ring mga disadvantages kapag direct application yung ginawa mo. Unang-una na dyan ay, yun syempre yung dahil direct kang nag-a-apply, wala kang contact sa States, wala kang contact dito. So maghihintay ka talaga ng kung kailan sila magre-reply sa iyo or kung magre-reply ba sila sa iyo. Kasi ako noon, dahil nga ako gumamit ng agency, nagbayad kami ng agency, ng third party na agency sa Pilipinas. So katulad ng sinabi ko noon sa last video ko, wala kami masyadong worry kung paano maghahanap kasi nagbayad nga kami. So sila yung responsible para maghanap ng opening, mga in need na teachers sa mga school. So yun yung advantage ng paggamit ng agency. Pero kung syempre nga disadvantage yun on the part ng direct applicant kasi yung ang hirap maghanap, sa totoo lang, mahirap maghanap ng school na a-applyan kasi makikita mo online may bakante sila pero hindi naman sila nagre-reply basta-basta. So pangalawang disadvantage guys, pag nalaman nila na dito sa United States na out of the country ka, out of the USA yung applicant na yun, ayun nga, madalang nilang applyan. Tapos if ever applyan man nila, tatanungin ka talaga kaagad nila kung meron ka na agad working visa or working ano. Kasi hindi, sa totoo lang, hindi naman nila alam yung mga visa-visa na yun. Akala nila pag ang nasa isip nila dito kapag nag-apply ka sa isang teaching position, syempre kapag na-hire ka, ano ka na agad, mag-start ka na agad, bago mag-start, magre-report ka na agad bago mag-start yung school year. So wala talaga silang idea pagdating sa J1 o kaya kung H1 ba yan o kung ano man yan. So yun yung disadvantage kasi nga, pag nalaman nila nasa labas ka ng United States, alam nila nagagastos sila sa paperwork. So may maraming school district na ayaw nila noon kasi matrabaho. Eh, ayaw nila ng maraming trabaho. Pangatlong disadvantage naman ay yung syempre yung time difference. Pag gantong winter, dito sa kung saan nasan ako ngayon sa United States, ang advance ng Pilipinas ay 14 hours. Pag naman during the summer ay 13 hours. So yung sinasabi ko na disadvantage yung time differences niya. Kasi nga yung pagre-reply o pagpapasa kasi minsan tayo sa Pilipinas syempre tayo sa mga free time natin sa oras natin sa umaga or sa hapon. So syempre hindi na masyadong mapapansin kasi nga gabi sa mga oras or madaling araw sa mga oras na yun dito. So hindi nakikita yung application mo. So kapag disadvantage siya, in such a way na kailangan mong magpuyat alas 12, alauna, alas 2 ng madaling araw, kaka-search, kaka-communicate dun sa school district. Yun, puyat ka sa side mo ng kung mag-a-apply ka, mag-direct ka. Totoo lang, guys, napakahirap maghanap ng school kapag direct. So, nung panahon ko, umuwi ako ng Pilipinas nung 2021, tapos akala ko hindi ako makakabalik dito under H1 kasi working visa na ako ngayon. Nung unang alis ko kasi J1 ako. So ngayon, nag-a-apply-apply ako kasi akala ko hopeless na ako doon sa gusto kong balikan na school dito sa dati kong school kasi Kung ano yung pinuntahan ko noong 2018, dito rin ako bumalik. So, nandito rin ako. So, anyway, so, napakahirap maghanap, magpasa. Kasi noong time ko, akala ko nga hopeless na nga ako. Akala ko nga wala na akong magre-reply sa akin doon sa dati kong school. So, ang nangyari, nagpasa ako nagpasa doon sa lahat ng school district na alam ko at saka yung mga opening kasi meron ako mga pinuntahan ng mga job fairs na online, job fair online, tapos kung ano-ano pang mga subscriptions yung ginawa ko. Tapos nakipag-communicate pa ako sa mga sponsors. Yun nga, so mahirap maghanap ng school. Dumating ako sa bilang ko, siguro mga naka 80 plus ako na send ng application sa iba't ibang schools sa buong United States. So kasi yung iba nga doon, hindi nagre-reply basta-basta. Tapos kapag nag-reply sila, ang sinasabi, "The job has been filled up." Ganon. Kasi filled in na yung job, pero pag pinuntahan mo doon sa website nila, hindi pa naman. So, yun, kasi alam nila na out of the country ka. So, yun lang guys, yung disadvantage saka advantages na alam kong naranasan ko, kaya yun ang sineshare ko. So, for sure, meron pang mga advantages saka disadvantages na na-experience yung ibang tao. Kaya, kung meron man, pakishare nyo na lang sa comment section. Tapos, gawa natin ng video. So, yun na lang muna. Maraming salamat. Bye! See you po sa next video natin.